Ito ang karaniwang sitwasyon sa Balintawak Cloverleaf Market sa Quezon City. Abala ang mga kargador at nagtitinda at puno ng mga mamimili. Pero sa kabila ng normal na sitwasyon sa palengke, ang mga tindero at mga mamimili may hinaing.
Pagpasok namin, unang ticket 50 pesos, tapos pag parking dun sa may loob, 50 pesos ulit. Paglabas, 40 pesos. Dun po sa loob, walang resibo. Then paglabas po, yung 40 pesos walang resibo. Pero pagpasok namin, ito yung may resibo lang.
Ang papasok, 10 din. Labas din, 10. Iba yung sa doon sa unahan. Iba pa yun, by boundary nila.
Yun ang hinihingi nila eh. Kahit ano sa loob namin, eh kumot yun ang hinihingi.
Nagpapatupad ng paniningil sa pagpasok at paglabas ng Balintawak Cloverleaf Market. Kaya bago pa makapamili ang isang individual, kailangang may extra na budget. Dahil kung wala, hindi ka makakapamili o di kaya ay makakalabas ng pamilihan. Sinubukan ng aming team ang pumasok sa palengke gamit ang isang pribadong sasakyan. Sa pagpasok ng aming sasakyan sa entrance, may babae kaagad na lumapit at sinisingil kami ng 50 pesos matapos kaming bigyan ng resibo.
Para saan yan?
Pagpasok pa lang po.
Kahit dadaan lang sa palengke?
Opo, pag pumasok lang po kayo, may bayad na po tayo.
Nung isinumbong namin ang insidente sa barangay, hindi agad sila makapaniwala. Kaya naman sinamahan kami ni Barangay Kagawad Chok Samson na kumpirmahin ang nangyayaring paniningil ng bayad sa pagpasok at paglabas sa loob ng palengke. At maging si Kagawad Samson nga ay hindi pinalagpas sa paniningil ng 50 pesos sa pagpasok pa lang sa pamilihan.
Hindi ako aware dito, no? So, itong resibo na to, mukha naman siyang legit, pero hindi yan babangga sa business permit kung ano man meron ng Cloverleaf. Sila, nagpaparenta lang ng stalls, no? Regarding dito sa pass-through, ano ba, kung anong tawag mo dito, no? Pagpasok mo, sisingilin ka ng 50 pesos na hindi ka naman pumarada, paglabas mo uli, sisingilin ka ng 50-50 pesos, no? So hindi kami aware dito. Hindi nila to sinabi sa amin na may ganitong negosyo, no?
Nang kumprontahin namin ang pamunuan ng Balintawak Cloverleaf Market sa nangyayaring singilan sa entrance at exit ng palengke, itinanggi nilang may ganon silang pamamalakad. Hindi rin daw sa kanila napupunta ang libo-libong kita sa paniningil na mga pumapasok at lumalabas sa palengke sa araw-araw.
Hindi kami ang nagpapasingil niyan. Ang totoo niyan, eh, ako bilang tumatayong presidente ng kumpanya. Hindi namin makontrol kung sino yung, hindi namin mapigil kung sino man yung gumagawa niyan kasi siyempre, actually goons na ang nagiging kalaban namin. Humihingi kami ng tulong sa LGU kung papaano namin makokontrol yan.
Sinadya naman ng Punto Asintado Team ang tanggapan ng Business Permit and Leasing Department ng Quezon City Hall. At ayon sa kanilang record, walang business permit ang pamilihan na nagpapahintulot sa kanila na maningil sa ating mga kababayan na pumapasok at lumalabas sa pamilihan.
Wala po silang permit bilang isang parking facility. But having said that, sa aming pong records dito sa Business Permits and Licensing Department, nakita po namin na nagbayad lang po sila ng business tax pero hindi sila nakakuha o nag-apply ng renewal ng kanilang business permit to operate a public market. On that note, papa-inspect po namin kasama po si Colonel Alberto, ang Action Officer for Operations ng Market Development Administration Department, para po makita yung kanilang compliance sa mga regulations sa pag-ooperate ng isang public market. With respect naman po dun sa pagkuha sa paniningil, ay titingnan po natin yung legalidad. Oo, kasi again, private property po iyan, so may karapatan silang mag-impose ng fees. Kaya lang, kung sumusobra naman, ay kailangan tingnan natin at para makapag-create tayo ng tamang polisiya o mga ordinansa, makapag-propose ang MDAD at ang BPLD ng tamang polisiya para ma-regulate itong mga ganitong klase ng activity.
Noong nakaraang linggo, tuluyang nag-inspeksyon sa Balintawak Cloverleaf Market ang Quezon City LGU at mismong sila nasaksihan ang paniningil at pag-isyu ng resibo ng kolektor sa mga pumapasok at palabas na namimili. Dahil dito, kaagad na kinumpiska ang mga resibo at doon nakitang walang duplicate at walang detalyeng nakasulat at wala ding lagda ng pamunuan ng public market.
Dito sa sample ng resibo nila, ang nakalagay dito ay tungkol sa mga stall. So, ibig sabihin parang vending fee ito. Unang magiging hakbang natin dito, isyuhan natin to ng show cause order. Papupuntahin po namin yung market master dito, kung sino man yung katiwala nila dito, para sa ganon ay kausapin natin sa opisina, and then pagdating sa opisina, kung ano yung mapag-usapan, kung ano yung maipaliwanag niya sa amin, magwo-walk through tayo dito, babalik tayo dito at ipatuturo natin sa kanya kung ano yung mga dapat bayaran. Para kumbaga malaman natin kung legal ba yung paniningil.
At pag nalaman pong iligal ang paniningil ng Cloverleaf Market, wala po silang buwis na binabayaran dyan, iligal, retroact dapat ang penalty. Ang kanila pong danyos perwisyong ibinigay, pinsala sa ating mga kababayan namimili po dyan. Kailan ba nagsimula yan? Kung walang business permit dyan, yung mismong palengke at nagpapaparking dyan, ha, wala pong business permit, hindi nagbabayad ng buwis, eh dapat retroact yan kung kailan sila nag-umpisa. Bayaran nila yung buwis na yon. At may danyos perwisyo pa yan. Kasong sibil. Ha? Yan ang dapat gawin. Kung hindi, ipasarado na lang yung Cloverleaf Market. Mga ano to eh, mga hold-upper, goons. Yung sinasabi, goons. So delikado ka pala dyan. Kung papasok ka dyan, eh, kung magbumura ka dyan, magwawala ka, baka kukuyugin ka rin. Baka may mga baril pa yung mga yan. Oh. Nagtatanong ang taong bayan, saan napupunta ang pera na kanilang sinisingil? Siyempre sa bulsa ng mga ilang pribadong individual. Sindikatong, ayan, pumupwesto dyan sa Cloverleaf Market. Hindi naman, kung hindi yan napupunta sa management ng palengke, siyempre sa sindikato.
Correct ka dyan.
Buti na lang at inilapit kaagad sa atin yan ng mga nadehado natin mga kababayang namamalengke dyan sa Cloverleaf dito sa Punto Asintado Reload. Nasa linya ng ating telepono si retired Colonel Alex Albert ng Market Development and Administration Department ng Quezon City LGU. Colonel Albert, opo, Alberto, Colonel Alex Alberto. Sir, magandang umaga. This is Aljo Bendijo sa ngalan po ni Congressman Erwin Tulfo. Live tayo sa Punto Asintado Reload, PTV at RADYO PILIPINAS.
Yes, sir. Magandang umaga rin po sa inyo lahat at sa atin pong mga tagapakinig.
Illegal ba itong negosyong ginagawa dyan sa Cloverleaf?
Anong pinuntahan po natin na, sir, no, para i-validate yung mga sumbong, ay nakita ko po na hindi po talaga dapat na naninikit sila ng gano'n.
Oh.
Kaya nga po, ang ginawa po natin ay nagpatawag po tayo ng show cause order.
So cause order.
Pinapupunta namin dito sa opisina yung namamahala ng palengke na yan.
Oh.
Kasi para magpaliwanag po bakit sila naninikit doon sa mga, dapat nga tulungan pa po nila yung mga customer natin dyan dahil sila naman ang makikinabang.
Opo. Oo. Opo.
Saka po, Saka po, sabi ko, bigyan niyo naman ng diwa yung kapaskuhan na darating, hindi yung ginigipit mo sa...
Natagal na po yung ginagawa siguro, sir. So, pinahinto nyo muna ang illegal na paniningil dyan?
Yes, sir.
Pinahinto na?
Actually, sir, kinumpisa ko po yung mga panikit nila doon.
Oo.
At sabi ko, ito ay gagawin namin ebidensya just in case kako na may mga makarating pareklamo sa amin. Kasi kako, illegal tong paninikit nyo.
Eh, sinasabi de, tuloy-tuloy daw yung paniningil doon.
Kaya po,
Colonel,
ay yun po ay bibigyan natin ng kaukulang action, sir. At sa katunayan po ay kung kinakailangan ipasara yan, i-refer na po natin sa konseho ng ating...
ipasara nyo na po yan, sir. Opo, ipasara nyo na yan. Mantakin ninyo entrance fee, 50. Parking fee, 50. May exit fee pa, 50. 150 lahat. Pag meron kang sasakyan, ang motor magkano? 40 entrance fee. Ang parking, 2 at 20 pesos. Exit, 20. O di 80 din pesos. Ganon sila. Katalamak ang sindikatong nag-ooperate po dyan, Colonel. Kawawa naman ang ating mga kababayan namimili lang dyan.
Yes, sir. Yes, sir.
Hindi ba pwede isarado nyo muna yan?
Opo, opo, opo.
Ano ba utos ni Mayor?
Opo, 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 opo. Gagawin po natin ang ating magagawa para mabigyan ng karampatang ano yan, parusa yan, yung mga gumagawa nito.
Balikan nyo po yun. Baka hanggang ngayon naniningil pa rin ang mga yan. Nakausap nyo na ba si Mayor Belmonte dyan?
Yes, sir. Magandang umaga po.
Pasirado na po natin muna itong Cloverleaf Market.
Eh, sir, opo, at ito po ay nasa wisdom po ng ating butihing mayor, kaya ito po ay i-care po namin sa kanila yung problema.
Opo. Mantakin mo, pati mga SWAT team daw, mga PNP. Opo, sumasaklolo pa. Pabor sa sindikato.
Alamin po natin yan. Kung kinakailangan po na ilapit din natin sa ating butihing district director ay pwede naman po natin iparating sa kanila yung problema, sir.
Oo. Si Atty. De Guzman, nakausap natin, kani-kanina lang, ang Pangulo ng Palengke. Wala talaga napupunta sa kanilang pera, sa management. Hindi pa siya nakakaupo dahil po sa grabing puwersa sa loob. Mga armado, maraming grupo. Nagpapatakbo na sindikato po dyan sa palengke. Hindi pa nagbabayad ng tamang buwis. Hindi makatarungan ang kanilang paniningil ang mga fees. Ah, Colonel.
Opo, opo, opo.
So agad-agad pong ipasara nyo yan.
Ayan niyo po, tututukan po natin.
Babalikan po namin kayo, sir, ha? Naipasara na po muna yan.
Yes, sir. Yes, sir. Opo.
Oo. Ipasara muna yan na, sus, porbida. Kawawa naman ang ating mga kababayan. Sabi ni Mayor Joy, eh, tututukan niya ang problemang yan, Colonel? Yan na.
Opo, opo.
Opo, sige po. Alright, maraming salamat, Colonel Alex Alberto. Tututukan natin to.
Marami rin po salamat, sir.
Opo, opo.
Mabuhay po kayo at ang inyong himpilan.
Sige po. Ano ba talaga nangyari dyan? Sinasabi dito, illegal. Illegal itong negosyong ginagawa dyan. Sa Cloverleaf. Pati pwesto, hindi nagbabayad ng buwis. Hindi makatwiran at hindi makatarungan ang paniningil nila ng entrance, parking at exit fee pa. Hindi nyo talaga utos yung paniningil sa pass-through fee? Tama o ba?
Hindi, at talaga hong napakaraming problema ngayon dyan na hinahanapan ko ho ng paraan, pero nahihirapan nga ho kami. At ako'y hanggang ngayon hindi pa ako nakaka-take over dyan.
Bakit? What do you mean? Sino pong nagmamanage po ngayon dyan?
Ang nangyari ho kasi dyan, nakamatayan ho yan ng tatay ko.
Okay?
Sila yung nagmamanage noon, no, tapos na-elect ako presidente, nagte-take over na sana ako.
Opo. Oh.
Ang problema ko, eh puwersa ang nakalaban namin.
Puwersa. Ano ba to? Mga puwersa to? At may armado ba ito? Sindikato? Sino pong...
Marami hong punto dyan eh, marami hong ano eh, may kanya-kanyang grupo sila na sinubukan namin, eh hinaharas naman ho yung mga tindera pag ginagawa namin.
Oh. Ano ba ito?
So,
Armado? Ano ba ito? Nasa gobyerno o mga pribado?
oo, meron din ho nangyari na dumating yung SWAT dyan, kami ang pinipigil, pinuputol yung kuryente nila, pinipigil pa pumasok yung mga paninda nila.
Hoy! Pulis! Uy.
So, natatakot ho ako na ang nakapronta pa ho yung mga tindera. Kaya dinaan ko ho sa korte.
Opo.
Eh, kasi wala akong laban sa ganon dahil puwersa sa puwersa na ho ang magiging labanan. Kaya nga ho sana, kung may police enforcement, eh talaga ho, para sa akin, sandali lang ho yan pag talagang binantayan eh.
Nako. Kailan po kayo na-elect at dapat nang umupo po dyan?
Ano ho yan? Pakiulit?
Kailan po kayo na-elect as presidente ng Balintawak?
Ano pa ho ako? November 2020.
Opo. Hindi pa kayo nakakaupo ng formal?
Marami na ho ako naging pinal na complaint. Wala pa ho hanggang ngayon. Ang balita ko nga ho, tinanggal na ako eh.
Uy, di sino po namumuno dyan?
Wala pa lang ho ako natatanggap na papeles doon sa pagkakatanggal sa akin.
Opo. Oh, nako. Oo. Sabi po ng Quezon City Business Permit, hindi pa nare-renew ang business license ng palengke.
Tama po. Kaya nga ho, ang naging move namin dyan, isarado ang palengke.
Isarado nyo po. Maganda ho yan.
Kasi ho, hanggang hindi naaayos yung mga papeles, pangalan namin na nakataya, mga kapatid ko.
Opo.
Kaya lang, hindi namin ho ma-implement.
Dahil?
Eh dahil nga ho nga apektado ho yung mga tindera, hindi naman ho kami ang nangongolekta. Wala ho kami nakukuha diyan kahit ano.
Saan po napupunta yung pera?
Eh di sa mga nangongolekta ho.
Ano ba ito? Malaking organisasyon ba ito? Sindikato?
Maraming grupo ho.
Maraming grupo. Gaano kadaming grupo?
Oo, kanya-kanyang koleksyon na. Kinausap namin yung mga tindera, tinutulungan sana namin. Kaya lang, hindi naman po pwedeng hindi sila magbayad doon kasi pipigilin naman yung panindi nila o hindi sila papapasukin.
Pusang iring. Magkano pong kinikita na sindikato po dyan araw-araw?
So kawawa naman sila. Ay, yun na nga, hanggang ngayon ho, ay, tingin ko nga ho, palala ng palala. Dahil wala rin na, pati nga, ano, wala naman kaming ini-isyong resibo, eh meron din silang sariling resibo.
Ano ba yan? So, ang bottom line, wala po kayong magagawa, Attorney De Guzman.
Wala, sa korte lang ho kami talaga nakakagalaw.
So, hanggang ngayon, tuloy-tuloy pa rin ang ginagawa ng mga sindikato dyan?
Tuloy-tuloy pa ho.
Hindi pa tinitigil? Natitigil ang paniningil, sobra-sobrang entrance, exit, parking fee?
Hindi pa ho. Oo.
Yung modus na yan?
Marami pa hong iba.
Hala, may iba pa bang modus dyan sa Balintawak Market?
Pagbigyan niyo lang ho ako ng pagkakataon, papaliwanag ko sa inyo kung ano nangyayari dyan.
Sige, go ahead po. Opo.
Mm. Magdadala ako ng mga dokumento para at least may basihan naman.
Sige po. Ang mahalaga ay kailangan maipasara kaagad yan, attorney.
Ang kawawa po kasi dyan yung mga tindera. Pero ako ho mismo nag-request ng ipasara.
Opo. Kanino kayo nag-request?
Sa mayor ho, sa ano, marami na ho ako. Papakita ko sa inyo yung mga communications ko.
Pero walang aksyon.
Wala ho.
Di lumapit na tayo dito siguro kay ano, kay Mayor, nakausap niyo na si Mayor dyan?
File na rin ako ng complaint sa NCRPO, nag-file na ako ng ano.
Si Mayor Belmonte?
Meron na rin ho akong sulat sa kanya.
Anong tugon ni Mayor Belmonte?
Hindi ko naman ho siya nakausap ng diretso at wala naman sagot, pero nakausap ko yung mga nasa MDAD at sinasabi nga nila, eh, makipagtulungan kasi kawawa naman yung mga tindera.
Oh.
So, ako naman, naiintindihan ko na yung mga tindera ang mawawala ng hanap buhay. Eh, ang nangyayari, kami lang ang hindi nakakasingil. Kung ganon, eh, kasi ang ano ho niyan, eh, talagang kailangan magkaroon ng desisyon eh, kung sino dapat ang magpatakbo.
Nako, opo.